Hello! Today po is Sunday, 9/17. Last day ng aking pagtulog dito. Kaya ang gagawin ko, syempre last day, mamaya darating na sila mamaya. Akin po tong lalabhan na. Papalitan ko yung beddings kasi syempre dito kami natulog nung alaga kong isa. Tabi kami. Tapos yung aso katabi namin, kaya lalabhan ko na po to. Tapos, para pagdating nila, it's fresh. Diba? Mamaya, mamaya po uuwi na ako sa bahay namin. Doon na ako matutulog. Pero yung dalawa kong alaga, mag-sleep over sila sa friend's house. Family friend's house. Kasi yung may dalawa rin yung bata. Kaklase nila yon both. Isang grade 7 tsaka isang grade 5. So, pareho nila kaklase. Kaya doon sila matutulog tapos, so 9 pa naman yung pasukan sa bukas Monday. Mga 8 siguro susunduin sila doon ng mga amo ko. Para dito na sila mag-breakfast. Kaya mamayang gabi, uuwi na po ako. Darating daw sila mga midnight, 12 midnight. So, bali, ano na, late na. So, bali, ito po, papalitan ko yung beddings kasi para pagdating nila ay malinis ang beddings. Bilis, di ba? Tapos, lalabhan ko yung sa duvet cover. Kasi isa lang po yun. Walang extra. Ay, napagod ako dun. Exercise. Yeah, start na po akong maglinis ng master bedroom kasi ginamit ko ito for 5 days. Dito daw ako matulog. Yan. Tapos, syempre, dito ko rin, ginamit ko rin tong washroom. Diba? So, ito yung aking washroom for For 5 days, yan. Yung CR na yan ay heated. Kaya pag aano ka dyan, yung puwet mo mainit-init. Eh, pag winter, syempre malamig, di ba? Ngayon, yan ay heated. Ganyan. Ito, heated floor. Yan, tingnan mo yung mga buhok ko, oh. Kailangan kong mag-vacuum at ginamit ko nga itong CR nila. Siyempre, nakakahiya naman. Kailangan lilinisin natin. Kasi para akong nagbakasyon sa hotel. Yan. Lalagay ko sa dryer yung ano. Shout out, Sis Ella Bell. Madaldal talaga. Kailangan magdaldal habang may paglinis, daldal, linis, daldal. Para lang akong nag-live streaming. <laughs> Naglilinis muna tayo. Yan, tapos na po. Na-clean na po to. Yung duvet cover. Tapos, yan. Yan, tapos na po. Yan. Diba? Bagong laba yan, bagong palit ng beddings, parang walang natulog. Pero natulog po kami dyan ng ilang araw. Kaming na aking alagang isa. Tapos, ito, nalinis ko na. Okay na ang aming master washroom. Pwede na yan patayin ang mga ilaw. At hindi na yan gagamitin. Yan, vanity. Tapos ito ang walk-in closet nila. Yan. Yan. Yun. Thank you for the 5 days. Patayin na natin yan. Tingnan mo, meron pa ako dito. Kasi ito yung sa kwarto ng alaga kong isa. Ito, tapos na yan. Ito yung sa bunso. Ayan.
Tapos, ang makalat lang talaga dito ay yung isang batang babae. Malaki na kasi to, grade, magti-13. Tamo, every day, yan. Mahilig na siya sa makeup. Yan ang kanyang mga, bakit ayaw? Oh, basta ng isang ilaw. Yan. Kanina po, ang dance niya ay 10. 10 ng umaga till 3:15 ngayon. 5 hours siya magda-dance. Ano pa, 5 minutes na lang, 9:55, ay nandito pa kami sa bahay. At hindi niya alam kung paano siya mag-aayos ng kanyang sarili. Yan, aayusin ko lang po muna tong kanyang washroom. Everyday po ganyan yan. Kaya parating nalilate. Yan, maayos na po ang kanyang washroom. Dito na ako sa car, nag-aantay kay Marley. Napaaga po ako. Para sa bagay, okay na rin maaga kaysa late. 3:15 pa ko po siya susunduin. Tapos, punta kami, uwi kami sa bahay. Tapos, kukuha siya ng sleepover bag. Tapos, uwi na din ako. Ito po yung, dito ko siya pinick up nung gabi na. Ngayon po ay 3:15 ng hapon. Ito po yan. Ito yung plaza. Ayan. Doon po, doon, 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 doon ang kanyang, ano, ang kanyang dance dyan. Tatamad po ako. Gusto ko pong mag-grocery sana sa Metro kaso tinatamad akong pumunta. Yan, dito na po. Pauwi na ako ngayong gabi. Nagkaka-text lang ng amo ko. Delayed daw yung kanilang flight. Kaka-text lang po niya. So, sabi niya, delayed yung flight nila. Ang ano yata nila, ang kanilang arrival is 2 a.m. So, sabi niya sa akin, pwede ko raw dalhin si Winston sa bahay. Kaso, yun naman talaga yung plano. Kasi alangan namang iwanan ko si Winston ng mga 8 hours dun sa bahay, di ba kawawa naman. So, iuwi ko muna siya sa bahay. Ano, okay naman siya kay Mindy eh. Ano sila, in good terms sila. Yung aso namin si Mindy. So, iuwi ko muna po siya. Tapos bukas, pagpasok ko, ano ko siya, idadalhin ko na siya, iwa-walk ko na siya papunta doon. Yan po ang aking kadaldalan. Walang sawang kadaldalan. Kwento-kwento lang. Yan yung alaga ko. May hawak na walis.
Okay, hindi pa po tapos. Inaantay ko pa 2 minutes pa. Thank you very much sa mga walang sawang nanonood. Bye! Have a blessed Sunday, everyone. God bless you all and thank you so much for also always supporting my channel. Bye!